Ayun. Na nga ni ano hanggang dini. Tingnan natin kung talagang saan maabot ang signal ng Sun Cellular. Maigi na lamang at sponsor kita ng Sun Cellular. Siyempre, wala na po ako sa may Pinggan ako kanina. Ay, hindi. Sa may Banot pala ako kanina, sa may Banot. Nandito ako ngayon sa may Bacong-Bacong. At sa aking, actually, meron ako ditong, suki na bilihan ng pakwan. Apparently, nag-anak na pala siya. So, ano anak niya?
Babae.
Babae. Ay, iba na yung nagatinda. Pero siya daw mismo yung, kayo mismo po yung ano?
Nagabigay sa kanya pakwan.
O kayo nagabigay. Pero saan ito nanggagaling mismo?
Sa gitna ng pulo.
Ah, sa gitna ng pulo? Doon?
Eh, dati din eh, pag mga Marso rin, kwan din eh.
Marso, April, dito na
Oo.
Pas ganito doon sa pulo.
yon tabi.
Ah, talaga. Teka muna, Lola. Nay, anong pangalan niyo po?
Nimpa, sa palaran.
Nimpa ano po? Nimpa sa Palaran. Oy, sa lahat nating mga kababayan, baka may nakakakilala kay Nanay Nimpa. Teka po muna. At very interesting ano, dahil may nalaman ako ngayon. Pero teka po muna, pag-usapan muna natin yan. Kumusta po muna yung dating ng ating signal ngayon? Pretty sure wala namang problema sa audio dahil malakas naman talaga ang aking bunganga sa kakadaldal. At ito na po ang nature ng aking gawain. Kumusta po muna ang dating po ng ating signal? Maliwanag po baga o maayos po baga na nadating kami sa inyong mga tahanan? By the way, live po kita ngayon mula po dito sa Barangay Bacong-Bacong, partikular dito sa bayan ng Gasan. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Nayanong Samok ngayong umaga. Opo. So, kumusta po? I-comment daw po nga ninyo kung maayos po ang dating ng ating signal dahil dini ay malapit daw po yung Globe, pero for some reason, hindi ako makakonekta. Buti na lamang at malakas pa rin ang Sun Cellular, kaya naka Sun Cellular kita. Shoutout po kay Tita Nimpa sa Palaran, sabi ni Rodeline Peralta Linga. Oh, kay Karina Sadiwa, ang sarap naman ng pakwan. Oh. By the way, live po kita na napapanood sa buong mundo. At live rin po ito mula po dito sa Bacong-Bacong, Gasan. Oo, maayos daw pala. Oh, talaga naman ganda ng signal natin sa Smart talaga. Ano. Okay naman po ang signal. Hindi naman po blurred baga. It's okay, very clear. Okay, good. Bumili po ako ng pakwan, ang mura lamang. Sana talagang mura. Ano? Mura, mura na. Dahil lang, ito, very interesting. Dahil nalaman ko na ang pakwan pala na naintinda dito, ito po puro pakwan po yan. Ano yun? Mangga?
Hindi, nasa.
Oh.
Pakwanan, oh. Masarap din yung yellow kulay, yung loob. Ha, daming ano, oh, ang daming guyam, oh. Anong tawag nanay doon sa kulay itim na guyam? Doon po ay sa kulay itim na guyam.
Matamisan laan dyan yan.
Ano po?
Natatamisan.
Natatamisan. Pero anong tawag po doon sa gaong guyam?
Langgam.
Hindi po yun lang langgam sa Maynila.
Langgam ba ka?
Yung kulay na, yung ano, itim na guyam.
Ay, ma'am.
Okay daw. Oh, ari din ako. Dito ako nabili palagi. Anak na yung aking, si anong pangalan nga ni po nun?
Sa anak lang. Ano? Lisel.
Lisel, oo, nag ano na, Lisel.
Lisel.
Okay naman pala, okay naman ang signal daw natin. So bumili ako 75 pesos yung bigay sa akin ni Manang kanina.
May konting ano yan, kaya lang wala yan.
Mga nagkakahalaga na ano ito.
Balat lang.
Ayun, mura lamang yun nandun yung mga maliliit.
Mura nga kutsinta ito. Mura nga.
Mura, oh, mura.
Eh, isang
Magkano po ang pakwan dyan? Ito mga ano, 70 pesos, 80 pesos yung presyo ng pakwan. Ito, siguro ang laki oh.
Ganun sa binili mo?
Mga ganun sa binili ko ang presyo. Mura. Ito, ang nabigay sa akin lamang ng 5 piso. Abuksan na natin kung talagang masarap. Okay? Abuksan niyo po dahil kailangan ko ipakita sa kanila. Marami pa rin dong pakwanan, pero suki po kasi ako nitong ano na ito, tindahan na ito. Doon, oh. Naguyam na, oh. Doon, marami pa doon. Doon, marami. Pero dito talaga ako, loyal ako dito. Dito ako lagi nabili.
Murang magbigay rin ito ay.
Oo, kaya atikman natin yung isa. Ating na natin kung talagang mapula. Ha, teka muna. Kumusta, parang nakaano, malakas po ba ang signal natin? Sana malakas, ano? Sana malakas lang talaga ang signal natin. Sige, buksi daw po nga ni. Magkano, 5 piso? Nabigay mo sa akin 5 piso, ano?
Sige na.
Bumili naman ako kanina pa. Oh, kaya kakainin ko po, atikman natin kung mapula.
Kakainin mo ba?
Yan, abuksan na, oh. Yan, buksan na. Anong pangalan mo nga ni po?
Banji.
Banji ni Ate Banji.
Oh.
Oh. Pa-shoutout po sa Salvo family. Atikman natin kung talagang masarap.
Kami.
Ah, matamis. Yan, si Ate Banji. Matamis po baga.
Oh, take me.
Ngayon, natikman natin kung talagang matamis. Tikman natin ha.
20 kilo, ma'am. Ito daw, be.
So, maalaman natin dahil from the... Yan, ang tamis po. Tamis. Pitata po. Ay, hindi ko pa, hindi po. Matamis.
Tamis.
Mura talagang kalaki yan.
Kaya kay
Alam niyo po, aring isang buong ari ay 5 piso lang ang bigay sa akin.
sa kanya. Oo.
Na mahal ako ng mga taga-Bakong-Bakong. Ng mga mahal na mahal po ako ng mga taga-riyan, ng mga taga. Matamis po, matamis. Tsaka kaunti ang buto. Oh.
Kalabasa mo.
Kakaunti po ang buto. Ay, baka hindi ako nakikita. Matamis po, tsaka kaunti ang buto. Oh.
Sabi mo may kalabasa dito. Murang kalabasa.
Mura, oh. 30 kay ano yan. Kanay, nagatinda, ganyan.
Maganda at katam 30 rin.
Hindi wala ka na. Di ba nagbuti kayo kahapon?
Oh, nawala. Nawala kita.
Nawala na signal.
Masarap din po yung kulay ng nasa, yung kulay dilaw. Utoy, allergic ako sa pakwan. Ay, allergic pala si Tita Dean sa pakwan. Ay, wag na lang ang pakwan na kakainin mo, Tita Dean. Okay? O, hala. Nining, ako, pa, ano na, pa-video daw nga ni ako. Nasa pagiging to ng ano. Nasaan yung ating itak?
At kakain si boss ng ano,
Dulos. Pero mo akong dulos. Ay, pero mo ako. Meron din sila dito ano, yung mga madaan dito ng mga kababayan natin. Meron din sila ditong pakwan. Meron silang kalabasa.
kalabasa.
Kalabasa. So, magkano ito? 20?
Ang isang kilo.
Ang isang kilo. So, ilang kilo ito?
May isa't kalahati.
Wala pa. Sa kalahati na ito? Oh, talaga ho. Okay. Ang mura ano. Saan? Nakakatuwa. Alam niyo po baga, sa mga kababayan natin, ngayon ko lamang nalaman na ang pakwan pala dito ngayon ay dyan po inakuha sa gitna ng
Doon sa ng pulo.
pulo. Itong Pudong Island.
Yung gitna.
Yung pinakagitna. Doon pala.
Ng gitna ng isla.
Ang galing ano, doon pala ang taniman.
Inamotor pa nila yan.
So inamotor pa po mula doon sa mga isla doon, yung pinakita ko sa inyo kanina. Doon pa po pala nanggagaling. So marami po kita mga kababayan doon ang mga nakatira.
Marami. Lalo na dyan sa may puting buhangin.
Pista nga doon ay.
Ang sipag naman nila.
Maraming tao doon.
Pista nga ni doon ay, may school.
Ngayon ho ay peso doon?
May pista, may school.
Ah, may school. Ang galing ano? Sipag ng mga kababayan natin.
Tiyaga-tiyaga lang talagang.
Dire-diretso ang ano? Dire-diretso nining?
Opo.
So, tiyagala ang ano, ang buhay. So, mga ilang mga kababayan po natin ang nakatira doon sa lugar?
May mga ano siguro, 50 tao.
Pamilya.
50 bahay ang marami rin.
Gusto ko makaparoon doon sa pinakang gitna, sa gitnang pulo, ano ho, nandoon. Palaot po yan?
Galing na sa laot. Ng huli isda.
Well, matamis po siya, pero hindi kagaya nung naunang, nung summer.
Ay, mainit.
Ano ho, dahil mainit.
Mm-mm.
Eh ngayon pinag-aulan-ulan na, hindi na siya masyado matamis. Pero matamis pa rin po talaga. Kung ito, kumbaga nabawasan lamang ng mga ilang porsyento yung tamis.
Kaunti. Oo, kaunti.
Oh, pero still matamis pa rin. Meron lamang akong comparison, point of comparison or object of comparison because natikman ko yung mga pakwan dito noong summer. Kaya alam ko yung talagang lasa ng pakwan nila dito. Ubusin na natin dahil mabili kita ng para dahil sayang naman. Pero ito ay mura na ito. Magkano ito?
May 20, may 15, may 10 doon sa dulo. Ere ay may 35, yung malaki doon. Tatlo 100.
Tatlo 100, 30, 25, 40, ganun yung mga price. Depende sa size.
Oo, sa
Okay. Sige po. Okay na ako. Napakilagay mo sa ano, sa plastic.
Dalhin mo na.
Hindi ko na ito kayang ubusin. Plus,
Linggo nga yan.
Linggo.
kalabasa. Mabili din kita ng kalabasa.
Linggo market ngayon, kaya maraming ano.
Kalabasa.
Ayan.
Kaya na. Thank you, Nining. Oh, special shoutout sa'yo. Sa akin nag-vlog kanina. Yan. Thank you. Kalabasa po. Asawa mo ng kalabasa. Yung 20 laang. Maganda yan.
Kikiloy natin.
Bastos. <laughs> Babae yan.
Tere, pwede na ito, 20 na lang.
Mabili kita ng kalabasa.
Oh.
Wala, isang kilo ito. Ako'y nabulaan ito, ayo.
Oh, ah?
O, wala pa isang kilo. Ama ka.
O, ere na lang, oo.
Ay, maligat din yan.
Oo.
Baka hindi maligat.
Maligat.
We.
Kagatin mo nga. <laughs>
<laughs> Dapat ikaw ang nakagat. Oo. Ano, maligat ito?
Maligat yan.
<laughs> Ha?
Maligat.
Maligat daw ito. Kagatin daw nga ni natin kung talagang maligat. <laughs> Sigurado ka ha? Pag dito maligat talagang mula sa Torres, asa uli ko ito sa iyo. Layo pa naman.
Kaya, ere na lang. Gusto mo.
Ayan, liit naman yan. Baka ito 5 piso.
Oo.
Yung anong liliit, ang hirap balatan.
O kaya nga, ere na.
Sige.
Sige, yan na.
Makopa naman ito, wari.
Oo, makupa.
Tingnan ko ilang kilo.
Huwag na. Oh, 30 na lang yan.
Kala ko 20.
O, 20.
<laughs>